Kahapon pa po tayo nakatutok dito sa nangyayari sa Hong Kong, lalo na particular dito sa epekto ng napakalaking sunog ano po na ika nga dito sa Tai Po District. Alamin lamang po namin na Asec Escalona, kamusta po ang pagmomonitor ng DFA tungkol po dito sa kung meron na tayong naitala na nasawi, nasaktan, casualty at missing? May update po ba tayo, Asec Escalona?
Ayon po sa Philippine Consulate General sa Hong Kong, as of November 27, kagabi, wala pa rin pong confirmed Filipino casualties sa sunog na ito. Kahapon po, ang mga opisyal ng konsulado, ng Migrant Workers Office at ng OWWA sa Hong Kong, nag-ikot po sila dun sa mga temporary shelters na itinayo ng Hong Kong government. Mayroon pong 23 na OFWs na nangangailangan ng tulong, mostly yung welfare at documentation assistance dahil nga nasunog ang kanilang mga gamit. Mayroon din po tayong isang OFW na na-ospital at isa na missing, hinahanap pa rin sa kasalukuyan.
Alright, okay. So, wala pa tayong casualty. That is good news. Pero meron tayong isang OFW na na-ospital. Nasa ospital po siya ngayon. Nasa ano po? ICU ba tong hospital? Nasa ICU ba siya as we speak?
Opo, yes, yun po yung huling balita sa atin.
Okay.
Opo.
Alright, at meron pa tayong isang missing.
Yes.
Besides that, wala na pong iba. Wala nang ibang
So far, opo, yun lang po, so far.